Kaibigan ko po ang inyong kapitan. Sa katunayan, dahil kaibigan ko siya, mahal ko siya, mahal ko kayo. Ako po ay nagkusa na sinabi ko, magpi-pre-clinic ako dito sa inyong barangay. At yan po ay ginawa ko. Nag-pre-clinic ako dito sa Iba Oeste. Nagpapasalamat ako kay Kapitan sapagkat pinagbigyan ako na maglingkod dito sa mga mamamayan ng mga taga-Iba. Scholarship. Binigyan ko po ng scholar si Kapitan. Hindi ko na alam kung binigay sa inyo. Ano? 50 scholar po inoffer ko sa kanya dito. Nagbigay ako ng ayuda. Hindi siya nakakakuha ng ayuda doon. Nagbigay ako sa kanya para sa inyo. Scholarship, marami na po akong napagtapos na mga professional, arkitekto, lahat ng teacher. Meron na po akong napagtapos. Hindi ko lang pinamamalita, pero ngayon pinamamalita ko sa inyo, marami po akong natulong sa inyo. Marami na ako napagtapos. Mga professional na ngayon, nagpapasalamat sa akin at ang aking scholarship, hindi po financial aid, full scholar. Hindi ko lang po sinasabi, ngayon ko lang sinasabi. Kaya kung sasabihin mo, Joel, na ako ay manunuli lang, nagkakamali ka, Joel. At yung mga Joel pa. Alam po ninyo, kumisan, kailangan magsalita ka ng katotohanan, nang hindi nang bobola, nang hindi nagsisinungaling. Ako po, 22 years na akong vice mayor. 9 years akong top notcher na konsehal. Bakit ako naririto at alam ko na ako'y mananatiling vice mayor ng Bayan Calumpit? Bakit? Sapagkat maganda ang aking ginagawa sa mga mamamayan. Maganda ang aking performance. Katunayan, maging sa Sangguniang Bayan, perfect attendance ang inyong abang lingkod. Tama po. Nagtatrabaho ako sa Maynila. Doktor ako eh. Kailangan ko naman maghanap buhay din. Para ngayon meron akong pansariling panggastos. Abe, kung naniningil ako, baka milyonaryo na ako.
Bakit ako naririto ngayon? Sapagkat pinagkakatiwalaan ako ng mamamayang mga taga-Kalumpit. Minamahal ako ng mga taga-Kalumpit sapagkat ako'y naglilingkod ng matapat sa bawat Kalumpitenyo. Kanina, 42 years old, ang sabi sa akin, "Doktor, kayo ang tumuli sa akin." 42 years old na yan. Kayo ang tumuli sa akin. Doktor, kayo din ang nagkasal sa akin. Tinuli ko, ginamit niya. Isipin mo, oh, yung mga Joel dyan, lumitaw kayo. Nandito si Dr. Candelaria. Harapin ninyo, Joel. Gusto niyo makita yung ibang mukha ko? Joel! Papasalamat ako at nasabi ko yung gusto kong sabihin. Kanina sa kotse, masama pakiramdam ko. Pero ngayon, masiglang masigla ako. Kaya mga kabarangay, tayo po ay may bagong mayor nang maghalal kayo ng 2022, si Mayor Lem Faustino. Pinalitan natin yung dating administrasyon. Malaki naman ang kontribusyon ng nakaraang administrasyon. Marami rin silang nagawa sapagkat dapat lang na gumawa. At iyan ay pinasasalamatan ng mga taga-Kalumpit.